Good evening, guys. Ayan, ito pala tayo ngayon sa kusina, guys. At ito, ayan, magpirito po pala tayo ng daing na bangos. At ito, guys, ang bangos na to ay boneless na po ito siya, guys. Wala na po ito siyang tinik at wala na rin po itong buto. Kaya ayan, ulo na lang po, hinati lang po ito para po ating pirituhin. Then, siyempre po, katapos lang po kasi natin maglinis. Kaya ayan, ito naman tayo ngayon sa kusina. Magpirito ng bangos, guys. At para sa ulam natin ng hapunan. Huwag naman tayong malit magluto ng bangos sa hapunan natin para po tayo ay makakain agad ng hapunan. At ayan guys, binuksan ko na itong mantika. Ayan, ang tagal-tagal tumabuksan guys. Ang tigas pala nito. Kaya, ayan, patuloy pa rin akong nagpipihit nito. Hindi ko talaga mapihit-pihit. Kaya ayan guys. At ito sa ating sinaing. Ayan ang ating sinaing guys. Tuloy-tuloy na rin po tayong sa ating pagbukas sa mantika. Then, ayan guys, ang umuusok na po ng ano natin, yung kawali natin dahil po ay sobrang init na. Kaya ayan guys, gin-off ko muna para po ito ay aking lagyan ng mantika para po hindi ito aapoy sa taas ng kawali. Kasi guys, pag hindi mo to ino-off, hindi ko to i-off, ito ay pagbuhos ko pala ng mantika ay aapaw po ito yung apoy sa mantika po sa kawali natin. Kaya ayan, ina-off ko yan. Kaya ayan guys, pinahinaan ko. Ay hindi, off ko muna to guys bago ko lagyan ng bangos. Kaya sobrang init na yung mantika. At ayan na guys, nilagay ko na po yung bangos. Ayan, dalawa-dalawang hiwa lang po muna guys ang aking nilalagay dahil po maliit lang pong mga kawaling pinaglutuan natin. Kaya ayan. Ayan guys, patuloy ko pa rin itong hinahawakan ko muna itong aking pipirituhin bangos kasi ayaw ko naman pong ilapag kasi baka po naman, ayan guys, ang ating bangos pala guys, ayan na, kumukulo na yung mantika. Kaya ayan guys, hindi ko pala to binibitawan tong bangos na ating pipirituhin kasi po ang ating mga pusa dito walang pili, hilaw man ang luto, kinakain nila guys. Ayan, ganun ang ano ng ating alagang pusa dito sa bahay. Kaya ayan. Ito guys, siyempre nandito na naman din ako sa tapat. Ayan, dito ko na po nilapag yung bangus natin sa harapan ko, sa may lababo. Then ayan guys, habang kumukulo yung pirito natin, hinayaan po muna natin. At syempre po yung ating sinaing, hindi po yung nagpapahuli, kundi pinapahinaan ko yan para maluto siyang paunti-unti. Hindi siya hilaw, hindi siya sunog. Kaya ganun siya guys. Ganyan ako magluto guys. Hindi ako nagpapalakas ng apoy sa kanin para hindi siya masusunog guys. Ayan guys, hanggang dito lang po ang ating video. Thank you for watching po. Bye bye po. God bless, God bless. And thank you so much. Bye.